Laki-laki ng muscle ko tapos takot ako kay mama mo.
Abangan ko si papa mo. Yan naman, ha?
Lalabas muna.
Anong oras na kanina pa yun?
Aray!
Anong oras na?
Aray!
Anong oras na, ha?
Oh, pa, saan ka?
Nilakad ako. Pupunta ako kala parang Greg, magiinom kami.
Uuwi si mama mamaya galing trabaho, magagalit na naman yun, wala ka.
Basta wag mo sabihin na magkikipag-inuman ako. Sabihin mo may nilakad lang ako.
Wala ka, sasabihin ko lumabas ka.
Sabihin mo may pinuntahan lang ako. Basta ako na bahala doon, ako nang papaliwanag. Wala yun. Laki-laki ng muscle ko tapos takot ako kay mama mo. Kung bahala doon.
Bahala ka. Sabihin ko lumabas ka.
Kasi ano naman, birthday ni, ano eh, ni parang Greg eh, kailangan ako doon. Hindi pwedeng wala ako doon. Yun na.
Sige.
Basta huwag mo sabihin na nakipag-inuman ako ha. Baka sabihin mo na naman na ano. Sabi mo may lakad lang ako.
Bahala ka. Uy, nandiyan ka na pala, ma.
Uy, asan si papa mo?
Umalis.
Saan napunta?
Ewan ko, may pupuntahan daw.
Saan pupuntahan? Saan pupuntahan?
Kala kuya, sabi niya may lalakarin daw siya eh.
Ano naman iyon? Baka na naman mag-iinom na naman iyon.
Hindi. Sabi niya magpupunta lang daw siya sa...
Eh sabi mo nga kanina, mali-mali ka nga eh.
Lalabas! May pupuntahan lang. May kukunin ata.
Sinasabihan ko na yun noon ang mag-iinom eh.
Hindi naman ata, awan. Hindi naman ata kasi kanina sabi pupunta daw siya sa... Ay, hindi. Sa ano? Sa labas.
Ay, naku.
Baka nakala Lola.
Mamaya sa akin yun. Kung saan na naman yun napupunta.
Mama!
Ano?
Lalabas muna ako, ha?
Saan ang punta mo?
Doon lang, sa labas. Tatabi ko lang ito.
Abangan ko yun dito. Wala. Makalusot ka sa...
Uy, ba't nandiyan ka, ma?
Abangan ko si papa mo. Iyan na may titirada na naman iyon.
Lalabas muna ako, ha?
Tignan ko lang yun.
Lalabas muna ako.
Maka ano ka pa. Kalusot ka pa.
Ah. Ah. Saan na kaya yung mga anak ko dito?
Mama! Mama! Ay, paggapang-gapang ka diyan, ha? Anong oras na kasi?
Aray!
Anong oras na?
Aray!
Anong oras na, ha?
Aray!
Saan ka galing?
Aray! Diyan lang!
Natulog lang ko sa kakaantay sa'yo.
Aray!
Wala ka nang ginagawang ano, ha? Pa ano-ano ka pa?
Aray!
Yung inhasi mo, Baysok, ha?
Natutulog ka nga dyan eh. Lasing ka yata eh.
Natutulog ako sa kakaantay sa'yo dito.
Oh! Ikaw yata, nag-inom ka ba?
Inom ka ba?
Para kang...
Lagi ka na lang nagiinom.
Aray! Tulog na ako!
Tulog ka dyan.